Walang kahirapan, walang kagutuman, pagbibigay ng maayos na kalusugan at kalidad na edukasyon. Ilan lamang ito sa mga pangunahing karapatan ng mga Pilipino na dapat tinutugunan ng gobyerno. Tuwing eleksyon ay iniluluklok natin sa pwesto ang mga politiko na nangangakong ibibigay ang mga karapatan ng sambayanan at mga serbisyo ng pamahalaan para sa ikabubuti ng mamamayan.
Sama-sama tayong babangon muli.
Ngunit sa panahon ngayon ng Marcos administration, natupad kaya ang pangako nito noong nagdaang eleksyon? Sa isang forum, iniisa-isa ni na Jeffrey K. Eric Celis, dating kadre ng C P P N P A N D F, geopolitical analyst na si Professor Herman Ka Mentong Laurel at Vice President for International Affairs, Asian Century Philippines Strategic Studies na si Ado Paglinawan ang pagsasawalang bahala ng Marcos administration sa kasalukuyang lagay ng mga Pilipino. Para kay Professor Laurel, nilabag ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang karapatan ng mga Pilipino at ang nakasaad sa konstitusyon sa pamamagitan ng pagpasok ng base militar ng mga Amerikano dito sa Pilipinas.
These U S military installations, plus countless unregistered support facilities, all violate the nineteen eighty-seven Philippine Constitution, Article eighteen, Section twenty-five, prohibiting foreign military bases and troops in the country.
Anya, walang mapapala ang Pilipinas sa pakikipag-alyansa sa Amerika dahil base sa kasaysayan, ang U S ang pasimuno sa lahat ng kaguluhan sa buong mundo.
The U S has been integral to two hundred forty-eight armed conflicts in one hundred fifty-three regions of the world from World War Two to two thousand one. We're not yet counting the past two decades of wars in Libya, Afghanistan, and so on. This is from the book of William Blum. Dozens more have been added to the U S wars since then, and millions have been killed in these wars, while hundreds of thousands more in terrorist wars backed by the U S.
Kaugnay nito, sinabi naman ni Ado Paglinawan na wala sa prioridad ni Marcos Junior na umangat ang buhay ng mga Pilipino dahil base sa survey, iniuna nito ang depensa ng bansa na wala naman umanong banta.
Where did Bongbong Marcos devote his priority? Bongbong Marcos prioritized on defending the integrity of the Philippine territory against foreigners, which the Filipino people designated only as five percent, and preparing to face any kind of terrorism. These two are military matters, and this preparation constitutes only two percent of the most urgent national concern. Bongbong Marcos, therefore, is representing only two to five percent of the people's most urgent concern.
Nababahala naman si Ka Eric sa ginagawang alyansa ng Marcos administration sa mga makakaliwang grupo na nasa Kongreso.
Ito po ang nakakabahala sa ngayon. There is an existing tactical opportunistic alliance sa pagitan ng Romualdez Marcos faction at ng Communist Party of the Philippines, lalo na po ang kanilang Urban Operatives.
Binigyang diin ni Ka Eric na itong lahat ay ginagawa ng administrasyon ni Marcos para umano sa kanilang mga sariling interes at upang manatili sa pwesto.
Ang mga bulok at baluktot na prioridad ng gobyernong Marcos. Hindi po kabuhayan, hindi po karapatan at kagalingan ng mamamayang Pilipino ang kanilang inuuna, kung hindi ang kanilang pangpolitika at negosyo na interes at ang makipot at makitid na interes ng pamilya Marcos kasama ang mga Romualdez na, na manatili sa poder, kontrolin ang resources ng gobyerno.
Kaya ang resulta, lugmok sa kahirapan ng mga Pilipino at bumalik ang mga adik at kriminal sa lansangan.
It was no surprise that last October, the Social Weather Station polled fifty-nine percent of Filipino families, or sixteen point three million people, rated themselves as poor. This is the highest percentage of self-rated poor families since June two thousand eight. Panahon pa ho ni Gloria Macapagal Arroyo. Subsequently, street crimes and drug-related offenders have also returned.
Matatandaan na maliban kina Ka Eric, Ka Ado at Ka Mentong, libo-libong Pilipino na rin ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon dahil hindi lang baon sa kahirapan ang marami sa ating mga kababayan, nawala na rin sila ng karapatan na kagagawan mismo ng pamahalaan.